Laging magdala ng respeto sa kalsada, ito ang susi sa ligtas na biyahe, dahil hindi lang galing sa pagmamaneho ang sukatan ng pagiging responsableng motorista, kundi sa paraan ng pakikitungo sa kapwa. Sa kalsada, hindi mo alam ang pinagdadaanan ng bawat dumadaan, may nagmamadali, may pagod, may balisa, kaya mahalagang pairalin ang pang-unawa at disiplina. Ang simpleng pagbibigay daan, pag-iwas sa init ng ulo, at pagsunod sa batas trapiko ay mga hakbang na nagpapakita ng malasakit, hindi lang sa sarili mo kundi sa buong komunidad. Tandaan mo, hindi sapat ang maayos na makina kung mayabang ang nagmamaneho. Ang respeto, bagamat hindi nakikita, ay nagbibigay ng seguridad, kaayusan, at kapayapaan sa bawat biyahe. Kung gusto mong makarating ng buo at payapa, magsimula sa simpleng paggalang, dahil ang maayos na paglalakbay ay nagsisimula sa mabuting asal.